Tutol ang Progressive Group sa ammo factory at depot ng U S na planong itayo sa Subic, Zambales. Anila, panganib ang dulot nito sa publiko. Pero bakit payag dito ang gobyerno? Sa ibang balita, serbisyo ng PrimeWater inirereklamo na rin ng mga taga-Northern Luzon. At pamamaslang sa mga magsasaka sa Samar, bahagi raw ng counterinsurgency program. Yan at iba pang balita ang ating tutukan sa ALAB. Maalab na pagbati, Pilipinas! Tinaguri ang Philippine-American Friendship Day ang July four. Kasabay nito, plano raw ng U S na magtayo ng factory ng bala sa Subic. Meron ng EDCA sites, military agreements, at buong taong military exercise. Tapos meron pa nito? Napaka-friendly naman natin. Inutusan ng U S Congress ang U S Defense Department na pag-aralan ng posibilidad na magtayo ng ammunition manufacturing at storage facility sa Pilipinas. Plano itong itayo sa dating naval base ng U S sa Subic na, by the way, pinaalis ng mga Pilipino noong nineteen ninety-one. Sabi ng U S Congress, kulang daw kasi ang ammo manufacturing at storage facility sa tinatawag ng U S na Indo-Pacific region. Eh bakit dito sa Pilipinas?
Ang habol ng U S dito yung ating geographical location eh. Kung tingnan natin sa mapa, yung lokasyon natin sa Western Pacific, forward deployed tayo. Kaya precisely nag-decide sila noon na magtayo ng mga military bases dito para maging launching pads against enemies of the U S. Bahagi ito kasi sa containment policy ng U S para isurround ang China at anumang mga uh, bansa na kaaway ng U S, no, with military bases and facilities. Pero hindi necessarily kaaway natin.
Ayon sa political analyst na si Roland Simbulan, makakatulong sa Pilipinas kung pag-aari natin ang planong pagawaan ng bala sa bansa. Pero kung isang bansa na gaya ng U S ang magmamay-ari at mamamahala, delikado raw.
Pakay talaga ng U S dito yung gamitin ito uh, laban sa mga kaaway niya. Sa record naman ng U S, lagi silang na-involve sa mga halos forever wars sa Asia, sa Middle East.
Dagdag ng grupong Pamalakaya, ginagamit pang excuse ng Washington at Malacanang ang issue sa West Philippine Sea para raw matulak ang agenda ng U S sa Asia.
Ginagamit na dahilan ng Estados Unidos para magkaroon sila ng legitimate na paghimasok, no? Na dito sa Pilipinas. Kasi kung wala yung intensifying de, ng issue dyan sa West Philippine Sea, wala silang gagamitin na dahilan, no, para makabalik ng kanilang base militar sa ating bansa.
Binibigyang diin ni Hicap na malalagay sa peligro ang mga residente at komunidad malapit dito. Nakita na nga raw natin ito sa toxic waste na iniwan ng U S sa Subic Naval Base nang mapaalis sila noong nineteen ninety-one.
Yung toxic niyan, no? Direktang apektado yun. Diretso yan. Bagamat magawa yan ng waste uh, facilities, pero tatagas, tatagos pa rin yan eh, sa dagat, sa ilalim. No?
Saksi rin tayo sa nangyaring gera ng U S at Israel laban sa Iran. Ang naging target ng Iran, ang base militar ng U S sa Qatar, ang pinakamalaking base ng U S sa rehiyon.
Binomba yan ng kalaban ng Estados Unidos, apektado dyan yung mga komunidad. Kasi yung tatayo nila, yung base militar, ano yan eh, central business na ngayon eh. Okay, maging target, no, ng mga kalaban ng Estados Unidos.
Ayon pa kay Professor Simbulan, walang friendship sa ganitong klaseng patakaran. May kondisyon kasi ang pakikipagkaibigan ng U S sa Pilipinas.
Kasi parang business eh. Pinilit ng ni Trump na gumastos sila ng ano, sa def- mas malaki sa defense. Bakit? Para makabenta sila ng ano, kasi binebentahan sila ng mga weapons ng U S kasi eh, no? Parang marketing policy itong foreign policy ng ano <laughs> ni Trump eh, no?
Dagdag ni Professor Simbulan at Hicap, hindi dapat magpagamit ang Pilipinas sa U S dahil paglabag ito sa ating soberanya.
Tulad niyan, ang nagde-decide na mag-ano ng arms factory dito, ang U S, hindi dapat nga tayo ang nagde-decide niyan eh. Silang magdidikta tapos hinihintay na lang na sasang-ayunin natin, no? Tapos ipi, siguro ipitin tayo para sumang-ayon tayo. Hindi hindi yata tama 'yon, uh, na hold hostage. Doon nako-compromise ang ating sovereignty at independence.
Pag pinayagan ni Pangulong Marcos, no, na magpanumbalik at magtayo ng ammunition factory dito sa ating bayan, dapat mahiya, itatakwil sila ng sambayanang Pilipino.
Samantala, bukod sa lumalaking presensya ng U S military, may iba pang kinakaharap na problema ang mga residente sa Northern Luzon. Sa ginanap na Water Summit sa La Union nitong July two, inireklamo na rin ng mga komunidad dito ang PrimeWater dahil sa anilay lumalalang serbisyo ng tubig sa kanilang lugar. Panoorin ang ulat ng Northern Dispatch.
Maayos at maaasahang serbisyo sa tubig, lalo na mula sa PrimeWater, ang hiling ng mga dumalo sa Water Summit sa La Union nitong July two. Pinangunahan ito ng Water for the People Network na nagbahagi ng pagkadismaya nila sa serbisyo ng PrimeWater. Isa si Judy Andaya, kinatawan ng lokal na pamahalaan ng San Gabriel sa La Union, sa nagbahagi ng kanilang karanasan.
Kapag i-open mo yung faucet, um, hangin yung lumalabas. Or minsan yung tubig niya is muddy, tsaka discolored. Meron ding foul smell.
Imbis na gumanda ang serbisyo sa tubig noong two thousand sixteen nang pumasok sa La Union ang Prime Water, bumaba ang bilang na may koneksyon sa tubig, walang twenty-four seven access sa tubig ang mga residente at nabawasan ang kalidad ng sineserbisyong tubig, batay sa datos na inilabas ng Metro San Fernando Water District. Nitong May eight, ipinawalang bisa ng Metro San Fernando Water District ang joint venture agreement sa Prime Water dahil hindi natupad ng kumpanya ang mga tungkulin nito sa kontrata. Sa kabila ng ilang taong palpak na serbisyo, pinayagan ng La Union Regional Trial Court noong June eleven na manatiling nasa kontrol ng Prime Water ang serbisyo ng tubig sa San Fernando City at mga bayan ng Bauang, Bacnotan, San Juan at San Gabriel. Para kay Leo Espilimbargo ng Water for the People Network, hindi nagresulta sa mas magandang serbisyo ang pribatisasyon ng mga pampublikong serbisyo gaya ng tubig, pati ang kuryente, transportasyon at iba pa. Isa sa mga hiling ng mga dumalo sa Water Summit na agad na imbestigahan at panagutin ng mga apektadong L G U ang Prime Water. Dapat na rin daw itigil ang privatization ng public utilities dahil tubo ng pribadong kumpanya at hindi serbisyo sa mga consumer ang habol nito.
Dapat uh, talagang magkaisa para labanan itong uh, uh, nagaganap na pribatisasyon ng mga water district. Kasi yun, pera pa po yun ng gobyerno. Itong mga water district, pera po ito ng mga mamamayan ng mga water district.
Ito si Adrian Puse kasama si Sherwin De Vera ng Northern Dispatch, nag-uulat para sa Alab.
Sa iba pang balita, nirelocate ng local government ang ilang pamilya ng mga mangingisda sa Navotas matapos masira ng baha ang mga bahay nila. Dinala sila sa Naic, Cavite. Pero tanong ng mga residente, paano na ang kabuhayan ng mga mangingisdang nirelocate? Panoorin ang aming ulat.
Wasak ang ilang bahay sa Barangay San Jose sa Navotas dahil sa habagat at pagragasa ng baha nitong Sabado, June twenty-eight. Kwento ng mga residente, gumuho ang flood wall malapit sa kanilang barangay na naging dahilan ng mabilis na pagbaha.
Halos lahat yan. Yung mga kabahayan dyan, lubog lahat. Kasi halos biglaan, biglang taas ng tubig. Halos lahat, walang nasagip. Lahat ng gamit nila, lumutang. Tapos yung dito, may nakaburol po dyan. Buti bago lumaki yung tubig, nailabas din agad yung patay.
Isa si Rodora Oliveros sa mga residenteng nakasaksi kung paano gumuho ang flood wall sa kasagsagan ng habagat. Anim na kabahayan ang tuluyang nawasak habang kailangan namang ilikas ang higit labing limang pamilya.
Hindi kasi sa sobrang tagal na rin ng pader na yan na hindi rin na naayos din siguro. May mga tagas-tagas na rin yan.
Pero ang kinababahala ngayon ng barangay, ang desisyon ng L G U na i-relocate ang mga karamihan ng mga residente sa Naic, Cavite. Sa katunayan, dalawang pamilya na ang unang nirelocate doon matapos ang pagbaha. Ang tanong nila, paano na ang kanilang kabuhayan? Pangingisda ang kinabubuhay ng mayorya ng mga residente sa Barangay San Jose. Sa panayam sa isa sa mga pamilyang nirelocate, idinaing nila ang kalagayan ng relokasyon sa Cavite.
Sa pabahay na walang kwenta, na hindi kumpleto, walang ilaw, walang tubig, pati pinto. Parang hindi safe yung pamilya mo pag ako tutusin.
Para kay Jennifer Zamora, isang magtatahong at residente ng barangay, ang reclamation project sa Navotas ang dahilan ng naging malakas na pag-agos ng baha sa mga kabahayan nila.
Dito na ako pinanganak, ilang taon na ako, fifty. Hindi namin, hindi ko inabot yung baha. Nag-umpisa lang yung mga pagbaha na ganyan, inabot tong mga kabahayan dito. Nung nag-umpisa yung M O A, tinambakan. Inabot yung bahay namin, umpisa naman ng pagtatambak, dyan naman sa ano, airport. Kasi habang tinatambakan nila yung dagat, pinapatag nila, ginagawa nila lupa. Yung, yung lupa, nagiging dagat na lang tubig eh, wala nang pagpuntahan eh.
Dagdag niya, hindi relokasyon ang hiling ng mga residente ng barangay, kundi ang masiguradong makakapagpatuloy sila sa pangingisda.
Karamihan ng mga na-relocate sa Naic Cavite, naibenta rin yung mga bahay. Bumalik rito, nagtsatsaga mangupahan. Dahil wala namang alternatibo o livelihood project na maibibigay sa kanila. Nagtsatsaga sila sa bangka, natutulog, para lang kumita ng pera. Kasi kung doon sila aasa, magugutom sila.
Panawagan nila, pahalagahan sana ng pamahalaan ang kanilang kabuhayan, imbes na unahin ang mga proyektong may kinalaman sa reklamasyon na hindi nakatutulong sa mga mangingisda gaya nila.
Yun lang, tigil ang reklamasyon. Ibalik yung kabuhayan, kasi totally zero kami. Zero talaga. Walang kabuhayan. Kasi hanggat may reklamasyon, mas matindi pa rito abutin namin. Baka bukas, makalawa, wala na kami sa mapa.
Mula naman sa Eastern Visayas, sunod-sunod ang mga ulat ng pagpatay sa mga magsasaka sa Samar. Sabi ng militar, bahagi raw ito ng anti-insurgency program. Makatwiran ba ito? Alamin yan sa Rights Watch.
Patuloy ang paglabas ng mga balita ng mga magsasakang pinapatay ng Armed Forces of the Philippines. Isa sa mga pinakahuling naiulat ang pagpaslang sa tatlong magsasaka sa Northern Samar at pagpapalabas sa kanila bilang mga miyembro ng New People's Army. Pinabulaan na naman ito ng N P A at ang Communist Party of the Philippines. Anila, tila polisiya na ng A F P na sabihing combatant ang mga pinapatay nilang sibilyan para lang may mai-report. Pero bakit nga ba pinupunterya ang mga komunidad ng maliliit na magsasaka?
Lalo na kung may Mayroong pangangamkam ng lupa dyan, no, na lalo na yung plantasyon o di kaya real estate development o di kaya may mga itatayong mga proyekto ng gobyerno dyan na ayaw ng mamamayan, may mga pagtutol. Kaya lugar na yan ay target sa pagmilitarisa. Kasi una, inyutralisa ang paglaban at pagtutol ng mamamayan.
Sa patuloy na militarisasyon sa mga komunidad ng mga magsasaka, anong mga karapatan nila ang nalalabag?
Yung malayang kumilos batay sa kanilang aktibidad sa araw-araw. Yung karapatan nila sa matahimik na ano, komunidad. Kasi kukontrolin ng militar ang galaw ng mga tao eh. Ang kwento nga ng mga magsasaka, habang nagtatrabaho ka, nag-aararo ka sa bukid mo, may nakabantay sa'yo, may sumisipat sa'yo ng baril, no, parang hindi, inaantay mo na lang puputukan ka doon sa bukid mo, yung ganon. Eh, may epekto yun sa produktibidad. Kaya ang takot mo habang nagtatrabaho, tatrabaho ka, hindi ka makakonsentra sa produksyon.
Dagdag ng Tanggol Magsasaka, kasabay ng militarisasyon, nariyan din daw ang mga batas at ahensyang nagbibigay katwiran sa pagpaslang ng militar sa mga sibilyan. Kabilang dito ang Anti-Terror Law at N T F ELCAC. Patong-patong na hamon na ang kinakaharap ng mga Pilipinong magbubukid. Kaya panawagan ng mga grupo, itigil na ang militarisasyon sa kanayunan.
Yung pangunahin naman ng nadahilan ng labanan na yan ay kung sa kanayunan ay usapin ng kahirapan. Yun. Una, yung sa pagmamayari sa lupa. Komprehensibong harapin yung ugat ng kahirapan, no? Pati yung armadong tunggalian, no, sa kanayunan.
Giniba na ang mga bahay ng mga magsasaka sa Barangay Taltal, Masinloc, Zambales.
Pag talikod ni Sheriff, kinuha niya yung megaphone, sinabi niya na na humanda kayo, tuloy ang demolish. Kami mga tao, syempre nagbarikada kami. Pinagtatanggol namin yung karapatan namin. Lahat po kami lumaban.
Ano ang nasa likod ng demolisyon? Panoorin ang buong video sa Umani Productions. Pampaganda ng imahe raw ang inaprobahang wage hike ngayong linggo. Pero fifty pesos na aumento, nakakapogi ba yun? Panoorin ang aming balita. With feelings!
Bread with a factory, so looking for a job. He had eight kids and
Expectation, two hundred pesos na aumento sa sahod. Reality, fifty pesos? Ganyan binulaga ang mga manggagawa nitong June thirty nang mag-anunsyo ang palasyo ng fifty pesos na aumento sa sahod. Bago kasi magsara ang nineteenth Congress, naipasa ng lower house ang panukalang two hundred peso wage hike. Maliit actually ang two hundred pesos, pero ibig sabihin lang nito, may pagkilala ang mga mambabatas na kailangan ng at least ganitong halaga para umalwa ng sitwasyon ng mga manggagawa. Eh, fifty pesos? May ginhawa ba itong maibibigay?
Kasi sa singkwenta, parang hindi mo rin mararamdaman eh. Ang karamihan lang kumakain ng mga apod, yung mga may Matataas, mga ten thousand, twenty thousand na yung nasahod. Eh, sa amin, mga ano lang sa sahod namin, mga ten thousand, mga ganun lang. Sabi mo, ano, kulang na kulang.
Honestly, hindi. <laughs> Honestly, hindi talaga. Sa, sa dami, sa mahal ng bilihin, pamasahe, lalo especially pag may mga anak, transportation, pagka, hindi talaga.
True lalo, mga B. In fact, sabi ng grupong Ibon, malayong malayo ang six hundred ninety-five pesos sa estimate nilang one thousand two hundred pesos na living wage para sa pamilyang may limang miyembro. Duda rin ang Ibon sa timing ng wage hike. Tuwing papalapit daw ang State of the Nation Address o SONA, saka nag-aanunsyo ng aumento sa sahod ang palasyo. Pampaganda nga lang daw ng imahe, sabi ng grupo. Eh, tumatalab naman kaya ito sa mga manggagawa? Hmm, mukhang hindi. O siya, dito na lang muna. Hanggang sa susunod na balita, with feelings!
The payment for your day. The minimum wage assumption is the payment as a slave's wage.
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako si Mariel Manabis. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa Alternative Media. Huwag kalimutang mag-react, mag-comment at i-share ang video na ito. I-follow niyo rin ang Altermidya sa aming social media channels. Para sa iba pang alternatibong balita, bisitahin ang altermedia dot net. May mga kwento o komento ba kayo? Mag-message lang sa amin. Hanggang sa susunod, kita-kits!